Okay mga ka-idol, nandito kami ngayon sa may dam side. Kami ay manguha ng itlog ng tagakay, ang tawag namin mga ka-idol. Itlog ng ants. O, nandyan si Sandy.
No trespassing, illegal fishing.
Ayun si Oliver, si Ichad. Okay mga ka-idol, pupunta kami manguha ng itlog ng tagakay. At dito ay lulusot muna kami sa kanilang bakod. Ngayon mga ka-idol ay papasok na kami sa loob ng kagubatan. Ayan yung mga tropa. Oh. Andito naman si Sandy sa unahan, siya ang taga-guide mga ka-idol. Diyan pala sa ano. Oh, ore oh. Nakakapagod ano mga ka-idol. Umakyat, paahon itong ano. Itong pinupuntahan namin. Oh.
Tapos na, ano nyo?
Andito na kami sa taas oh.
Ano?
Oo. Oh. Doon kami galing sa pinakababa. Andun yung mga bayan mga ka-idol oh. Bayan ng Tumauini, matatanaw dito. Papunta pa kami sa ano. Nasa ha, kalahati pa lang kami. Malayo pa. So ayun mga ka-idol, may ano, may isang piraso, anera kay kaluso, la pwede paralawig ganin. Hmm. Yan yung ano, yung lano na may mga ano, may mga si, ayun no, yung isa. May nakita kami isang piraso. Titignan namin kung meron na silang mga itlog. Maradti pa kasi ko.
Ito ba?
Maradti pa ga. Maliliit pa yung itlog mga ka-idol, pero okay na yan. Meron naman.
Pwede na yun, pang ulam.
Pang, may pang-ulam. Yan yung itlog ng ano, ants.
Di pa pwede pang benta.
<laughs> Bihira lang to mga ka-idol. Bihira lang tong ano, pagkain na ganyan.
Palang pang bilog sa open.
<laughs>
<laughs>
Ayan na oh. Si Sandy oh. Ganyan lang yung ano, pagkuha mga ka-idol oh. Lagyan mo lang ng timba yung ano, yung dulo ng kawayan, tapos tusukin mo, yugyugin mo lang, mahulog na yung ano, yung mga itlog ng mga ants. Tapos masukal na bukid.
Ano tayo?
Maraming kahoy dito mga ka-idol oh, yung mga ano, pwede panggatong.
Sabi.
Ito oh, ayan oh, ang lalaking kahoy oh. Yan oh. Kaya maraming kahoy dito sa amin mga ka-idol na ganyan oh. Dahil bawal dito magputol ng kahoy sa amin. Walang nagpuputol ng kahoy dito oh. Para matibay lang yung bukid sa amin.
Wala po, yan.
Uy, ito yung ano, makain ng kanyang ano, talbos oh.
Wala ni amigin.
Amiging ang tawag namin dyan mga ka-idol. Makain yung talbos niyan.
Repolyong gubat.
Oh.
Repolyong gubat.
Repolyong gubat, ayan oh.
Yam.
Makain ang ano, talbos niyan. Napakasarap niyan, igata. Isa pa lang ang nahanap namin mga ka-idol. Kahanap pa kami, wala pa kami mahanap pa. So ito mga ka-idol, nakalabas kami sa loob ng ano, kagubatan. Papasok na naman kami doon sa kabila. Oh, medyo ano, medyo makulimlim yung langit.
Sakit jangan dito ini.
Wala. Dati dito kami ano, may nakukuha kami dito. Ngayon wala. Wala silang pugad mga ka-idol.
Sakit
Dati-dati ano, marami. Wala pa kasing ano, akto. Mga ano pa siguro. Marso pa, dadami ang mga ano, dadami ang mga itlog ng tagakay. Wala pa silang gaanong pugad ngayon dahil kuresima pa. O ayan mga ka-idol, sa hinaba-haba ng ano, paglalakbay namin sa loob ng kagubatan. Ayan, may nakita kami dalawang piraso, ayan oh.
Maring ating ginagawa.
Susungkitin na ni ano, Insan Sandy, ayun oh. Sana meron siyang ano, itlog. Sana meron mga ka-idol. Ayun. Ayun oh.
It. Ako. Eh.
Si Modesta. Ayun oh.
Jatuh sabang udah, sabung.
Ayun, meron pa daw dun sabi ni Chad.
Oh, jatuh ilu tu tanggal lu tu.
O, lago, iluto, lulutuin namin mga ka-idol.
Oh, aduh.
Oh. Ato may ano, makuha kaming ano, maluto, maulam ngayon dahil tanghali na mga ka-idol.
Mama gitu
Gutom na kami, wala pa kaming ano, wala pa kaming kain.
Kinagat mo sipig ko.
Oh, meron pa daw doon. Marami pala dito mga ka-idol. Pero mahirap kumuha ng ganyan mga ka-idol dahil kinakagat-kagat ka nila dahil yan yung ano, langgam na malalaki. Aro balot tao nandi darakal lo. May mga itlog siya mga ka-idol.
Aduh tahu. Kita ni lepag mah.
Hmm.
Yo chatari. Tano ka mabale mana uli atong kaya dani ilog dato nanago.
Sa sidang sa mga katatayo.
Ano eh?
Ito.
Oy, maluto tang.
Ito eh. Ano?
Luto kami mamaya mga ka-idol. Dahil gutom na. <laughs> Oo, ito.
Ganda nitong mabari. Ito na yung isa.
Okay, kuha na yung isa.
Pangalawa.
Ayun pa yung pangalawa mga ka-idol, oh. Ayun, oh. Yun yung kanyang bahay, sinusungkit. Sana marami siyang itlog. Ayun, may itlog siya.
Marami.
Marami yan yung isa mga ka-idol. Hindi, pero hindi pa gaano kalalakihan. Kasi wala pang ano eh, wala pang ulan. Pero pagka may ulan yan mga ka-idol, sigurado malalaki, sigurado ang itlog niyan.
Parang
Dahil meron silang iinumin na tubig eh. Wala pa kasing ganong ulan. Pero okay na yan mga ka-idol.
pwede na ito makain.
Pwede na ito makain. May pagkain na naman. <laughs> Yan lang mga ka-idol, oh. Simple lang yung pagkuha.
Mekos-mekos mo lang yung isa.
Itusukin mo lang tapos eh ano, iyugyugin mo lang oh. Yung timba, may timba sa ano, sa baba ng kuan na yan, kahoy. Tuking ang tawag diyan mga ka-idol. Okay mga ka-idol. Nadali na ni Insan Sandy, namekos-mekos na niya.
Yun na yung pangatlo.
May ano, andun pa yung isa.
Makis.
Ayun oh.
Mekos, mekos mo.
May isa pa dito.
Mekos mo ako.
Ayun, malaki oh. Nasa taas. Tatlo pa. Pakaraming ano, pakaraming bahay ng ano, tagakay. Yan na mga ka-idol. Ibaba na ni Insan Sandy at titingin pa kami doon sa kabila. Ayan naman si Idol Oliver. Ayan oh. Tingnan nyo mga ka-idol.
Pare nga.
Ayan oh.
Tamad na pala.
Pakaraming ano, langgam nandoon sa loob yung mga itlog nila oh. Napakarami.
Kaya nga ako. Panis matang.
Ito mga ka-idol, ngayon ay magluto naman kami ngayon ng ano, pangtanghalian namin dahil gutom na mga ka-idol. Ayan oh. Eh, lutuin na namin yung nakuha naming ano, ants.
Lutuin na namin yung langgam.
May nakuha kaming konti mga ka-idol, wala pang gaanong ano, wala pang gaanong itlog. Sa ano pa ka siguro, sa May.
Ano? Ito, pangano ba?
Ay, sa Marso pa pala mga ka-idol. Oh, ayan oh. Yan si Idol. Alita bakbo mo, Oliver.
Okay ba yung kamagan?
<laughs> Oh, yan si Pan Sandy.
Wala to ba tang?
Magluto kami.
Ah, wala to ba tabal?
Marami siyang langgam pero nakakain yun mga ka-idol. Pasintabi sa mga hindi kumakain ng ganito. <laughs> Ayan oh.
Kaya sarap to idol.
Ayan oh, lutuin namin yan mga ka-idol. Maliit pa yung mga itlog.
Ganito yung itsura mga ka-idol, oh. Ganito yung itsura ng mga ants.
Ini tulis tangga ko ito.
Yan yung mga itlog.
Di ba?
Ito ay lulutuin namin mga ka-idol.
Oh, na ay may kuryente no re.
Pasintabi sa mga hindi kumakain ng ganito mga ka-idol ko.
Taglalo tayo kuryente.
Dahil gutom na kami, oh. Ayan, nililinis na namin.
Yan. Tapos na.
Wala nang ganong rikado to mga ka-idol. Lagyan lang ng tubig, asin, betchin lang.
Ito, may sibuyas.
Dahil wala kaming ano, mantika.
Ano doon sili lagi.
Oh, ito, oh. Ayan na si Manong Chad, oh. Nag-ano ng sibuyas.
Balat tayo ng ano, sibuyas.
<laughs> Dati nakaano na yung paglutuan namin, ayun, oh. Naka-ready na.
Kaya ori bawang, ano meron bawang.
Oh. Ayan si Oliver.
Asin.
Asin. Mabila kaluto ni Ari, maluwag lang.
Mm-hmm.
Isang kulo lang to mga ka-idol.
Ini al ya luto mo to apa ya?
Masarap to yung sabaw nito.
Kili-kili lah kagatan napes.
<laughs> Nangangagat nga lang sila. <laughs> Kaya kakagatin din namin sila. Oh, ayan na yung rikado lang.
Sal.
<laughs> Oh, ayan na, nilagyan na ng sabaw. Nilagyan na ng tubig. Oh. Tubig lang mga ka-idol, sapat na yan.
Ay,
Ayan, oh.
Ano ito naman, dalikwan. Eh, may video pa mapa magkinalo na sa naman magkiro. <laughs> Ay sus, natapon, wala na kaming pagkain, uwi na kami.
<laughs> Pagka matumba mga ka-idol, wala na kaming kakainin.
ay, may kapton na kayo ko mo. Kapton na
Oh, ayan na mga ka-idol. Kumulo na yung aming mahiwagang ulam na itlog ng tagakay. Yan na yung ants mga ka-idol. Masarap yan. Maasim-asim din yan mga ka-idol.
buhos. Dito kami sa buhos.
Ito na mga ka-idol. Kain na tayo. Kain na tayong ano. Kain na tayong tagakay. Oh, ito oh. Ito mga ka-idol oh. Pasintabi sa
Ano pa dito na kinuha mo ano?
Ito na eh.
hindi kumakain ng ganito. Asaw! Sapato <laughs> na siya lalo lima.
Ito na yan ah.
Yan oh. Ayun si Oliver, nauuna na si Oliver mga idol.
Hmm, sano?
Hmm. Sampal siya ng sampal.
Minekos, mekos niya na yung kanin.
Hmm, naku. Hmm.
Trabaho ko to kay Pato.
Ito mga ka-idol, tikman ko nga. Hmm, masarap mga ka-idol.
<laughs> Tara, kain tayo.
Kain tayo mga ka-idol. Hmm. Oh, ayan, sandi.
Mainit.
Ah. Simpleng ano lang, lutong pagkain. <laughs> Dahil ito lang yung nakuha namin eh. Wala pang gaanong itlog.
Tabeng.
Asing abeng. Lam asing kita beng.
Hindi, diyan mo na eh. Tayo kata.
Hmm.
Hop. Kasi masuk dia tagay. Hmm.
Okay na yan.
Kain tayo mga idol. Mainit. Hmm, kain tayo, kain.
Mamay, lang mo ulit.
Hans Oliver, oh. Hmm. Sanji, oh.
Kain tayo guys.
Hmm. Hmm.
Peng oh.
Kain.
<laughs>
Peng. Ano?
Nga, hindi ko na rin.
Kepada sudah na mana?
Kain, kain.
Apa? Hmm.
Na, main na.
Hmm. Tapos na si Oliver, ang bilis kumain. Sarap.
Asim.
<laughs>
Asim.
Sinigang lago.
Hmm.
Huh?
Sinigang.
Hmm. Subo. <laughs> Okay mga ka-idol, solve na kami. Simpleng ano lang, simpleng pagkain.
Ay, thank you Lord.
Thank you Lord dahil nabusog na naman kami. Dahil may pagkain na naman kaming kinain mga ka-idol.
Pura, pantolin.
Makaraos lang, okay na. Kahit simpleng ano lang, ulam.
Kaya aso ga.
Maasim. <laughs>
Katago plato taga kay.
Nakakain din kami.
Ah.
Bihira lang kasi yung mga ganyan mga ka-idol sa ano, isang taon.
Sabaw, sabaw. Kaya aso to na.
So ayun mga ka-idol, tapos na kami kumain at ngayon naman ay pauwi na kami mga ka-idol. Dito na yung mga tropa, oh.
Wala, ay, wala. Wala kami nakuha.
Wala kami nakuha. Sakto lang yung niluto namin mga ka-idol.
Wa ay mo rin.
Wala pang ganong itlog yung mga ants.
Maguna pa na niya. Awang yari only.
Maganda dito sa bukid, oh. So paano mga ka-idol, pauwi na kami. Hanggang dito na lang muna at maraming maraming salamat mga ka-idol. Thank you, thank you at God bless sa inyong lahat at sa ating lahat. Bye bye!